Yung mga lalaki po sana, huwag po kayong mahiyang humawak ng ano.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Camille Villar, and as the only millennial candidate and a member of the Filipino youth, I strongly believe na I can contribute towards new politics in our country. My values are rooted in the principles of sipag at tiyaga, o kaya hard work and perseverance, na natutunan ko mula sa aking mga magulang. Combined with my decades of experience in business and two terms in public service as a representative of the Lone District of Las Piñas City and as a deputy speaker of the House in Rep- of Representatives, I believe I can offer fresh perspectives and innovative solutions to help build a brighter future for our generation and those to come. Nais ko pong isulong ang mga bagong pananaw at mga makabagong solusyon na, na natutunan ko sa aking karanasan sa kabila ng aking kabataan. Ito po ang ilan sa mga adbokasiya na malapit sa aking puso. Una, siyempre, ang makabagong kabuhayan. Hindi lamang makapagbigay ng trabaho na siyang napaka-importante po sa buhay ng ating mga kababayan, kundi trabahong progresibo na makakaangat sa pamumuhay. Nais ko pong tulungan na umasenso lahat po ng ating kababayan na nagsisimula ng kanilang mga negosyo at tulungan ang ating mga kababayan na makahanap ng magandang trabaho pagkatapos nila graduate at ma-improve ang kanilang hanap buhay para matulungan nila ang kanilang sarili at ang kanilang pamilya. Nais ko rin pong magkaroon ng makabagong suporta sa edukasyon. Dahil naniniwala po ako ng edukasyon ay ang unang hakbang para sa kabataan upang ihubog ang kanilang kinabukasan. Pag maganda po ang kanilang foundation or edukasyon, ay makakahanap sila ng magandang trabaho at pagkatapos niyan matutulungan na nilang maiangat ang antas ng buhay nila at ng kanilang pamilya. At syempre, makabagong buhay sa pabahay. Naniniwala ako na pag lahat ng Pilipino ay may magandang tirahan or magandang bahay, ay magkakaroon din sila ng pagbabago o pagbubuti ng kanilang buhay. At sisiguraduhin natin na lahat ng mga programa at uh, polisiya na makakatulong dyan ay susuportahan natin at isusulong natin. Mula po sa aking pamilya, natutunan ko po ang maging matulungin sa kapwa, sa mga nangangailangan. At syempre, ang ang pagkakailangan ng sipag at tiyaga para makamit ang iyong mga layunin at inyong mga pangarap at maging ang katapatan sa tungkulin mo kahit anuman yon. At kung papagpalain po ako at magkaroon ng pagkakataong magsilbi sa aking mga kababayan, nais ko po talagang maging bagong boses para mataguyod po ang bagong bukas para sa ating bansa. Ako po si Camille Villar. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Maraming salamat, ma'am.